Nakahandang mag-abot ng tulong ang Office of Civil Defense o OCD sa local government units na maapektuhan ng Bagyong Kabayan. Ito ang tiniyak ni OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno matapos maglandfall ang bagyo sa Davao Oriental ngayong Lunes ng umaga. Ayon kay Nepomuceno, naka-activate ang kanilang emergency preparedness and response protocol sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Kasama sa mga protocol na ito ang pagpapakalat ng mga babala, pagsasagawa ng preemptive evacuation, paghahanda ng resources, pag-activate sa response clusters, at iba pang kinakailangang paghahanda sa bagyo. Sa ngayon, naka-red alert ang NDRRMC Operations Center kung saan pinaghahanda ang kanilang mga tauhan para sa agarang pagtugon sa sakuna. Umabot na sa 5,400 na pasahero ang kasalukuyang stranded sa Manila Northport Passenger Terminal matapos makansela ang kanilang biyahe bilang pag-iingat sa posibleng epekto ng bagyo. Biyaheng Cebu City, Butuan City, Tagbilaran City at Cagayan de Oro City ang mga barkong nananatili sa pantalan at naghihintay ng abiso para sa ligtas na paglalayag. Personal na binisita ni Coast Guard Public Affairs Service Acting Commander Rear Admiral Armando Balilo ang Manila Northport Passenger Terminal upang kumustahin ang lagay ng mga pasahero. Katuwang ang PPA at Marina. Nakatutok ang PCG para masiguro ang kaligtasan at seguridad ng mga mananakay sa pantalan bilang bahagi ng Oplan Biyaheng Ayos Pasko 2023. Samantala, may naitala na ang provincial government ng Davao Oriental na nasirang tulay dahil sa pagbaha na dulot ng Bagyong Kabayan. Kaugnay nito, tuloy-tuloy rin ang pagbibigay serbisyo ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa naturang probinsya sa mga naapektuhan ng masamang panahon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jane Codnita, SMNI News.